I know that I must do what's right, sure as Kilimanjaro rises like Olympus above the Serengeti.
Yun! Magandang araw mga kabike and fish, mga master. Solo flight ulit tayo. As usual, bike fishing. Dito lang uli sa malapit. Papapawis lang, sabayan na natin pagkuha ng ulam. Sana makadali tayo. Alas 9:30 ng umaga dito. Balik tayo mga 12:01. Ganda ng panahon ngayon, makulimlim. Kaya naisipan kong magpapawis sabay fishing na rin. Sana makadali tayo. Update ko kayo pag nasa spot na ako. Yo, nandito na tayo mga master, kapag set up na rin tayo. As usual, ang armas natin, KastKing Black Hook tuna rod. Saka 2000 series na KastKing ano rin, ano ba to? Pangalan no? Sharky 3 2000 series. Loaded with Mega 8 na KastKing braided din, 15 lbs. And as usual, ang ano natin is ang ating DIY lure. Try natin maghagis-hagis. Medyo tahimik na naman ang dagat. Pero sana maya-maya merong ano, may mga lumapit na batalya. Nakawan, batalya kasing tawag nila <laughs> rito. Okay, try lang natin maghagis-hagis. Baka makadali by chance. By chamba ba? Wala dito mga master, lipat tayo sa kabilang side, doon sa may batuhan. Fish on. Pero maliit lang to. Nakatingala pa pala yung camera.
First catch mga master. Good size na rin to. Wala daw mahirap ang isda. Thank you. Yung mga master, hindi nakaset ang ating camera. Basta naghagis ako dyan, trinay ko lang eh, may kumagat. Tulingan uli. Third catch natin. Thank you po. Yung mga master, nag-pack up na tayo. Goods na yon. Nakadalawang tulingan at maliit na trevally tayo. Sulit na ang ating bike fishing trip ngayon. Saka may mga ibang dumating na rin kasi medyo mga nagiinuman pa naman. <laughs> Baka matagayan pa ako. Okay po, maraming salamat sa muling pagsama sa akin sa isa na namang fishing adventure dito sa Malabo, Guinea Equatorial, Africa. Hanggang sa muli po, lagi kayo mag-iingat.